Meron na naman daw pong pasabog etong si Maharlika. Pasabog tungkol sa nasa Malacanang. Madalas ganyan sila, ano? Yung kuno ay may pasabog. <laughs> Ay, yung pala palpak. At ang totoong nasasabugan ay yung mga idolo nila. Bumabalik din sa kanila ng mas malala. So ayan, humanda daw tayo ha, kasi meron daw talagang matinding pasabog etong si Maharlika. Matinding revelasyon tungkol sa nasa Malacanang. Talaga, may titindi pa pala <laughs> doon sa mga polvoron issue niyo. O ay bakit ngayon lang? 'Di ba? Gusto niyong iluklok na si Sara Duterte. Kung noon alam niyo na yan, sana pinasabog niyo na yan noon pa. So ito lang siguro yung pagkakataon nyo para makapag-isip na naman ng kasinungalingan, makaimbento na naman ng kwento na kuno ay pasabog. Sigurado, sasabog talaga yan. Sasabog yan sa mga Duterte. Magba-backfire na naman yan. Sige lang, pasabog <laughs> kayo ng pasabog, Maharlika. Malala, no, yung mga katulad ni Maharlika. Kung sana ito mapanood ni Maharlika. Sana lang, ha? Pero, talaga ba? Anong klaseng buhay meron kayo sa mga ganitong ginagawa niyo? Spreading lies. Spreading hate. Puro galit. Ano po ba ang basihan or ano po ba ang pinagmumulan ng galit niyo sa nasa Malacanang? Ang lala kasi. Yung tipong makikita mo na gusto na rin talagang patumbahin na itong si Maharlika ang nasa Malacanang. Problema po ba yan sa estado ng buhay niyo? May problema po ba kayo sa pag-iisip? <laughs> Kasi parehong pareho ng pattern ng mga idolo nila katulad ni Sara Duterte na makikitaan mo talaga ng problema sa kaisipan, sa pag-iisip. Ano daw ang gusto nyo kayong mga diehard? Gawin natin bago mag-New Year etong salubong or etong pasabog na ito o salubong na dumadagundong sa bagong taon? Bangag! Oh, eh, syempre idinawit yung mga nasa Malacanang. Bersamin, Masukat at Lisa Tanas. Game na daw ba? Yan. Uulitin ko ha. Wala to. Walang pasabog. Walang alas itong mga katulad ni Maharlika. Trabaho kasi nila yan. Okay? Trabaho nila na atakihin yung kanilang kalaban. Bakit naging kalaban ang nasa Malacanang ni Maharlika? Kuno kasi walang nahita. Ibig sabihin, walang naibigay na pwesto sa gobyerno. <laughs> So ngayon, bumaliktad. Might as well expect again. Kaya dumidikit na sa kuno ay inaakala nila na posibleng maging susunod na nasa Malacanang na si Sara Duterte. What kind of job? Napakababa. Napaka-sleazy. And if you are If you are keeping this para iiwan nyo kung kayo'y mawala sa mundong ito, malala, matindi, negatibo yan eh. Kasi pag narinig nyo yung salitang DDS halimbawa, alam nyo na kung sino sila. Kung narinig nyo yung salitang Maharlika, di ba may mga description na tatatak sa utak natin kung anong klaseng tao etong mga ito. So mahirap yan. Mahirap yan. Mahirap ang buhay ng mga katulad na itong si Maharlika. Good luck.